Hello, what's up guys? Uh, nagbabalik ang inyong lingkod, si Kangunguso. Ito pala yung ginagawa namin ngayon dito sa hospital. Uh, ayan, ito yung cashier niya. Tapos na siya. Tapos, uh, ayan, finish na lang. Flooring. Pinapakintab ng kasama ko yan. Uh, para, para na siyang... Tapos, ito na yung entrance natin. Nurse station, yung T V. O, yan. Diba? O, tapos, kaya lang yung aircon hindi pa nilalagay ng admin. Sa kanila na yan. Ito pala yung ginawa natin na panel board. Yan. Hmm, may mga marking na rin yan. Kaya lang lalagyan na lang ng naka-computerize yan, hindi pa natapos. Ayan. Tapos, ito. Yan. Yan, yan, yan. Nurse station. Yan ang nurse station. Ayan. Tapos, ito yung cashier. Sa loob ng cashier. Tingnan natin yan. Ito. Yan. Mm. Tapos, yung mga drawer niya. Mm. Drawer. Ayan. Yung mga doorknob. Mm. Kumikina, oh. Ganda na, oh. Oh. Tapos, ito pala yung parang pinakalagayan nila ng mga gamit. Ito yung C R natin. C R. Hmm. C R. Ayan. Hmm. Pakaangas, oh. C R. Tapos, dito tayo. Bawat room. Uh, kanya-kanyang room ng doktor. O, ito. Ayan. Naka-aircon na siya. Ito yung lamesa. Tapos, lababo niya. Ito yung lababo. Yan. Maandar na yan, guys. Oh, lakas ng tubig yan. Oh. Doon yung higa, lalagyan ng foam yun. Para pag may pasyenteng kailangan humiga at i-check up. Ayan. Same lang yan dito sa kabila. Bali, apat na room pala yan. Ito siya. Ayan. Buksan natin. Yan. Oh, meron din siyang lababo. Wala pa yung mga upuan. Sila na maglalagay niyan. Turn over na natin. Ilaw, smoke detector, at saka yung aircon. Okay. Tapos, ito yung sa kabila naman, pangatlo. Ganun din. Kaya lang, iba lang yung design kasi may poste doon. Hindi pwede doon sa likod. Dito siya sa gilid. Ayan. Yun. Tapos, ito yung panghuli. Ito. Yan.
Sombrero ko. Tapos, ito yung lababo nga. Ayan. Oh, lakas ng tubig, di ba? Ayan. Yan. Yan. Bali, ito na yung kabuuan niya. Yun, no? Mm. Yun, no? Oh, hi ka muna, Well. Well, hi ka muna.
Hello guys!
Oh, ayan, ayan. Yan si, ano, si...
Boy Tata.
<laughs> Si Boy Map. Ayan. Si Boy Map yan, si Boy Map. Sige guys, hanggang sa muli, mga smoke detector naman lalagay natin. Kasi ito nga yung smoke detector. Kulang pa sila. Mga siguro sampu na lang yan. Saglit na lang namin lalagay yan. Sige, sige guys, hanggang sa uli.